Diaz diri sa Aksyon Radyo Bacolod, Kap.
Good afternoon, Aksyon John. Kag sa imo tagpalamati sa bilog nga Bacolod.
Yes, kanami sang tingog subong ni Kap, daw ka very energetic, no? Pero Kap, ngayo lang ko update ay kay nagbukas gid man ang klase actually sang 29 kahapon. Ti kamusta dira, Kap, sa may Panocoy Baybay to, Kap? Ang ginpalambot mo to bala kag ginaksyonan mo to nga problem dira nilang flooding, Kap?
Okay, John, no? Sa nagligad nga mga inadlaw, gin-visit didto ni Councilor Fauci kag ni Doc Fernan. Actually, anhan ta naman na tani, ginbaklan na sang barangay ta sang submersible.
Hello, Kap. Kap, matawag kami liwat using special com, Kap, para mas klaro aton nga signal, Kap, no? Si Kapitan Bibing Noble is explaining nga daw gin-aksyonan na ang problem didto, may mga ginpang-purchase daw sila. Importante sila diri ang ano eh, security, kabalo kang dengue uso subong ti kun ara ka da sa may Panocoy Baybay, medyo sulodlon na ka area, mga kaaksyon, kag kon ang mga kabataan bala, kalaw-ay na karon nga daw nagabaha da gyapon silang area bangod nga may ara sang area da kuno nga gintabunan sa isa ka propiedad, mga kaaksyon, nga ginapanagyahan sa isa ka negosyante diri sa Bacolod City, no? Gusto ta lang mas klaruhon, mas naming signal para mas tahom ang sulod bala sang tingog ni Kap diri, kinahidlaw man ta kay Kap Bibing. Kap Bibing, ano to, may ara na, Kap, initial action, Kap?
Yes, Aksyon John. Bali, ti nakita man sang aton nga syudad nga wala ta man ginpabay-an ang ina nga problema. Ti subong nagpangayo na gid kami bulig sa aton nga syudad nga buligan na gid kami nila. Ti may aksyon na ni nga ginhimo si Mayor kag kanday Councilor Pao, hulaton ta na lang. Kay ang sa barangay nga side, nagbakal na ang barangay sang submersible pump na para nga mag-uras ang ulan, i-pump out lang ang tubig.
Oo.
Nagka-problema lang sang gin-develop na sang tag-iya ang iya nga area, kag wala iya na kami gin-allow nga mag-agi ang amon nga tubo, ang hose bala, pagwa. Kaya amo na nga nagka-problema kami subong.
Buot silingon ni Kap, ang ini nga pagbaha, hindi ni siya kay bangod nga dugay na nga problema, but natuga lang ni kay may ara sang isa ka may factor nga may proyekto nga nagpugong abi sa waterways nga ginatawag.
Yes, Aksyon John. Kay sa mga previous, ma-pump out pa namon niya ang tubig pagwa.
Okay. So, meaning nga hapos lang yan, no? Subong may ara kita submersible pump nga gin-purchase ang barangay for the purpose nga sa tiyempo nga mag-ulan, kag in kaso mag-tener ang tubig, may makabulig, may technology nga makabulig nga hindi to magsupon ang tubig sa sulod sang eskwelahan, Kap.
Yes, Action John.
Anong aton da, Kap, advice sa mga ginikanan, labi sa mga estudyante, bala, Kap, haw? Kay ti kadelikado, ilabi na nga tig-ululan subong.
Oo, nang ang pangayuon ko lang sa pumuluyo dira, nga ti subong ang syudad tana, amo na ang naghimo sang tikang para solusyonan ang aton dira nga problema. Gani, mahulat-hulat na lang ta gamay. Kay ini ya solusyon na gid, indi lang band-aid nga solusyon.
Kumbaga, long term na ni, Kap, no?
O, long term solution na sa aton nga problema dira.
Oo. Kap, kabalo ka subong ang galanog nga mga balita ni parte sa pagbaha, even Metro Manila gabaha, tanan-tanan lang gabaha. Naliga nagbunok ulan di sa aton, kung nadumduman mo before, dira sa Panocoy, daw nag-declare kamo state of calamity or ginpaidalom, tapos kay ti nagbaha. Kap, after sina, ano man, may mga update kita sa mga flood monitoring system? May proyektong barangay sila, Kap?
Yes, Action John. Sang pagsulod gid sining 2024, amo gina ang gintagaan pagtamod sang council, kag nagbutang kita, nag-purchase kita sang flood monitoring device nga may alarm na siya kag may CCTV. Makita na to namon sa barangay kung magsaka na ang tubig kag kung madab-ot na sang tubig ang alarm level, ma-siren na dayon ang alarm ta, kag paano na, senyales na para sa aton nga mga pumuluyo nga mag-vacate na sa ilang area.
Kap, gusto ko, interesado ko, I guess this is the first in the whole barangay in Bacolod siguro, no, nga may flood monitoring device kamo nga high-tech. Ano ni siya, Kap? Daw gina-install tani sa mga flood prone area o sa mga, ano, suba?
Sa taytay lang, Action John.
Oo.
Duwa di ang amon nga taytay sa Pahanocoy, amo ina ang gin-installan ta.
May naka-install na na. Dugay na gali, Kap?
Sang March lang.
Oh, sang March.
Sini nga Tuig.
Nami, no, ma-flood monitoring device nga high-tech siya, nga basta magtaas ang tubig, ma-alarm, pero mabatian sa bilog nga barangay, Kap?
Bali sa may area lang nga ginabaha.
Ah, sa area.
Bali ang sa barangay, pag-ulan, kay ang aton nga CCTV sa barangay is manned 24 hours.
Okay.
24/7. Yung pag inulan na iya, makita ta na to sa aton nga monitor.
May ara kamo dali, Kap, nga bantay sarado galing Pahanocoy sang CCTV, Kap?
<laughs> Sarado na di sang CCTV, Action John.
Oo.
Amo na nga kung magsiren na to, makita na di dayon sa barangay.
Magsiling kita, Kap, bantay sarado, meaning the entirety of Pahanocoy or most area may mga CCTV na install.
Every bangga.
Ah, every bangga gid?
Every bangga sang Pahanocoy, may naka-install na nga CCTV.
Oo.
32 cameras na na di ang amon.
Kumbaga, interconnected ang CCTV kag ang flood monitoring system ninyo gali.
Yes, Action John.
Okay, no? Gusto ko lang makuton, pila ni, Kap, ang funding <laughs> diri?
<laughs> Barangay fund lang na.
Grabe, Barangay fund lang na, ah. Mako mo, Pahanocoy is hindi ang pinakadako nga barangay, but you can afford to have this one, no? Flood monitoring. Pero, mangkot, Kap, ano ang advantage niya kung may mga amo sini?
Ang advantage, kadako gid katama. Kay number one, ma-prepare man namon ang barangay, maka-prepare man ang mga pumuluyo para nga hindi pa sila mabahaan, nakaplastar na sila sa evacuation center.
Okay. Kumbaga, Kap, hindi na kinahanglan nila magsalangisag, no? Kung
Oo, tiyempo, kay no? Once nga mag-alarm na na siya, sinyalis na na nga vacate na kamo, kay nagsaka na ang tubig.
Oo, kumbaga, ti at least subong, may ara kita ya solusyon. This is a, kumbaga, pre-flooding nga mga pwede makabulig sang sa hulaton ta pa magbaha. Kay ti pagbaha kung kaisa, labi na may mga factor, pero sina, Kap, ginsarad-an niya to kay may proyekto sa pihak. Ti, it is out of your control naman sang barangay, abi mong, no?
Amo na gani, Action John, nga nangayo na kita bulig sa aton nga pinalangga nga mayor. Kag salamat man nga gintagaan niya man dayon sang pagtamod. Ti mahulat na lang kami sang <laughs> aksyon nila.
Kadlaw ko ni Kap, kay hambal mo ya, may ara kamo flood monitoring nga very high-tech. <laughs> Pero sa syudad gani ya, pinta-pinta lang. <laughs> Kamo ya gali, may mapa-alarm system yang Barangay Pahanocoy. Lain gid naman ang <laughs> ano sa barangay.
Hindi, ah. Kaya na sa iban nga kabaranggayan, Action John.
Oo.
Matter lang, matter of prioritization lang gid na.
Oo, sa bagay, dapat kabalo ka kung ano imo gina-prioritize mo, no? Nami na himuon model sa iban nga barangay, labi na may mga taytay, kung may mga flood prone gid bala. Abi pa share labi sa ila ka, basi ka daw kinahanglanon nila.
<laughs>
Thank you gid, Kapitan Yolanda Bebeng Noble. Thank you so much gid sa time kag sa information. Maayong hapon, Kap.
Mayong hapon man sa inyo tanan. God bless us all.
Thank you, Kap.
Okay, bye-bye.
Action Reports, Afternoon Edition.
Alas 5:40.